Ya, walay angiter ya melag ya tulong ed sikayo. Say angiter ed satan si Mami Lucy. Ayan, so, kumusta eh? Gawaen da la kono may abung yo nabuas. Oo. Ay, melag a tulong ed sikayo ta wala ni ontulong ed sikayo, alagar yo labat. Oo. Antoy ipangan yo eh? Ha? Pilis. Ah, okay. Pampasensyaan yo la ya ay, ah. <laughs> Thank you so much, Mami Lucy. Ayan, so dahil sa pigaran agew yo la ya? Pigaran agew. Sige, sige. Thank you. Paano wala ni man-PM ed sika? Ya, wala ni sponsor para sikayo. Idi iter yon tampol. Ay, kaka, din sa tanamay kaka-chat pa lang, o, idi pinadala ko agad sa'yo.
Mangiyak-ngiyak nga si tatay habang pinagmamasdan niya yung bahay niya na sa wakas bukas uumpisahan na para mapaayos yung bahay niya. Kaya sa mga kanayon ko dyan na gustong tumulong kay Tatay Boy o Rolando Miranda, i-PM nyo lang ako. Maraming salamat. Don't forget to follow, like, and share. Sa vlog na to, yung kikitain dito, lahat mapupunta kay Tatay Boy. Kaya mga kanayon, don't forget to share this video.